Hello, ito po yung property, no? Uh, yan, ito po, uh, simula po dito. Umuulan po kasi, no, kaya nandito ko sa silong. Ayan, simula po dito is may, uh, ano to, uh, five hectares po. Simula dito hanggang doon, five hectares po, no? Hanggang doon. Dal- dalawang banos po siya, no? Tapos may dalawang hektarya pa, pa do, po doon, binebenta din, no? Tapos dito po, five hectares, no? Yan. Uh, sinasabi ko sa inyo is mura. Kung ano lang, yung yung kuryente is malapit na kasi ayun yung mga poste doon, ayan. Tapos yung daan, kita nyo naman yung daan, no? Gasgas yan, pero rehistrado yan, no? Yung daan na yan. Okay. U- ulitin ko, yung property is nandito, yan, five hectares po. Yan, simula dito, yan, hanggang doon. Tapos doon, yan, hanggang doon po sa ano ng halaman doon. five hectares po siya, no? Tapos banda rito po, five hectares din po, binebenta rin. Ayan, sa kabila doon, doon, doon. LapazTarlac po to na. By the way, ako nga pala Sherwin Catanghal, no? At ito po yung property is medyo mura pa. Kaya medyo unahan nyo na kapag may nakabili dito tapos invest doon, magka, uh, magiging mahal yung property, no? By the way, yung dalaw, may dalawang hektarya doon. Kailangan, uh, kasi dahil walang daan yun, dapat uh, pag nabili mo to, bili mo na yon, tapos bili mo na to, lahat. Yan. Bali twelve hectares siya. Pero pwede naman yung limang hektarya muna or dito limang hektarya dito at huli na yung dalawang hektarya kasi uh, wala pa siyang daan, no? Yan. Dito sa LapazTarlac, no? Yan, LapazTarlac. Ito, ayun yung daan, no? Rehistrado po yung daan na yan. Ayan, ganun. Kung ano lang po, uh, yung paglubog, hindi lumulubog tong ano to, tong LapazTarlac na to. May part na may lumulubog sa kabila, hindi po dito, no? Yan. five hectares po ito, no? Inuulit ko, five hectares. Yan, dito. Dalawang banos po yan hanggang doon. Yun. No? Ayun. Okay. Tapos sa likod may dalawang hektarya, no? Tapos dito may limang hektarya banda rito, no? Yan. Bali twelve hectares kung bibili niyo lahat or pwedeng five tapos five o kaya, ah, kaya five tapos dalawa, seven, no? Yan. Dito sa LapazTarlac, no? By the way, inuulit ko, no? Ako si Sherwin Catanghal, no? Paki-contact na lang ako, maglalagay ako ng contact number dito sa video na to. Okay. Ganda, ang tahimik. Lahat po is pwede dito. Um, rest house, yan. Anong gagawin nyo? Resort, uh, private resort, yan. Maganda. Okay.